Ayan, natapos na nga ako sa pag-assorted kanina at naiempake na rin iyan ng aking asawa. Kaya naman ngayon, isinasakay na sa tricycle para naman maaga ako makabiyahe at makauwi rin ako na maaga. At mamaya nga ay pagbalik ko ay may laman na naman din ang tricycle, puno na naman uli iyan para naman sa panibagong yayariin ng mananahi.
Habang ako nga ay naghihintay sa aking boss, ako muna ay magmamarites dito sa building, sa AZ building kung saan ako kumukuha ng mga tabas na aming yayariin. Ayan nga mga kamami ko, tingnan nyo oh. Tara, samahan nyo ako pamamasyal dito sa loob ng tindahan ng AZ Building. Dito mo nga makikita lahat ang mga klase ng mga paninda na pwede mong itinda sa mga naglo-clothing. Ayan, magaganda naman dito yung mga dinideliver na mga yari ng mananahi.
Ayan, meron nga dito mga dress. Ayan o mga kamami ko, kitang-kita nyo ba yan ng mga nakahanger na dress? Pwede yan sa dalaga, sa matanda, pwede sa buntis. Lahat na yata ng klase ay narito. Ayan, makikita nyo mga kamami, oh, bagay na bagay yan na pangregalo sa ating mga nanay, lola, sa mga auntie. At ayan din, meron tayo mga short para sa pambata 0 to 10 years old, meron din diyan. At dito naman tayo sa kabila. Lilipat tayo dito at makikita ninyo, ayan, may mga jersey, taslan, linen, lahat na yata ng klase ng uri ng short ay meron din dito at may sinulid nga din diyan. Ayan. At ayan nga si kuya, nagre-relax na ng tela para sa pagtatabas ng mga tahi. At ayan nga, mga naghahakot na sila ng aming iuwi ngayong gabi na tabas na tela na nakalatag naman. Tara mga kamami ko, samahan niyo muna ako bumili ng inihaw rito sa lugar na ito. At masarap nga dito ang kanilang mga inihaw, kaya lagi ako dito bumibili.
So, what's up mga kamami ko? At tambay muna ako dito sa harap ng tindahan ni Boss. Ayan, oh. Ayan, madami kayong mabibili dyan. May mga terno, dress, ayan, may pants. Ayan, dito lang yan sa Taytay. O, diba? Tambay lang ako dito sa harap ng tindahan nila. O, pasyal-pasyal muna tayo dyan.